Post mo na. Huwag mong off, post lang, post. Ayan na po ang ano, Pacific Ocean.
Kailangan nagmamagda.
Pacific Ocean na po kami. <laughs> Nasa Quezon na kami. <coughs>
Yan yung Laguna Lake, guys.
Yan yun, yeah. Yan yun. Yung kabilang side ng Laguna Lake. Rizal side ng Laguna de Bay.
Laguna de Bay, no?
Oo.
De Bay.
Yan yung ano eh.
Tapos sabi nila, bakit tinatawag ng Laguna de Bay? May vlog yun eh.
Ay talaga po. Ah, post. Yan na. Ang eskwelahan.
Ayan ang barangay 6, ano. Niyugan pa yan.
Hindi yan.
Hindi pa yan, niyugan din.
<laughs> Sipsipan yun. Sipsipan tayo sa sipsipan.
Hindi sa ano ah, hindi sa chup-chupan.
Hindi sa tsuptsupan na.
Doon kami sa Chipchipan pupunta.
Sipan. Sipan lang tayo.
Dito tayo ah.
Yan.
Valencia Street, Sitio Butangke.
Malapit-lapit na. Pwede mo na yan. Pwede na yan. Para pangalawang vlog, oh, 10 minutes.
Diyan na lang. Mayroon pa nga eh.
10 minutes bago dumating kay Ate Lori.
Haba ng ano niya.
Shout out kay
One.
One TV. Bro, pag napasyal ulit kami ng Daet, sana nandyan ka. Kita tayo. Hindi na mahiyain si Daday ngayon. Kaya kaya-kaya na niyang ano, makipagsabayan sa mga nagba-vlog dyan.
Wow.
Oo.
Hindi nga.
Di na siya mahiyain. Yan. Ano po siya eh. Madali po siyang lapitan, mahirap hanapin.
Ano, madaling lapitan, mahirap hanapin. Anong hanapin?
Ano yun?
Anong klaseng hanapin? Yung man hanapin yung
<laughs> Yan po si Daday. Hindi siya mahiyain. Madali siyang lapitan pero mahirap pong hanapin.
Sa pakikita huli ka na naman eh.
si The Bams lang dapat yun ah. Yung tanong mo ah.
Oo nga po, ano? Ano, baka dating politiko din si Ate Bam.
Sa pakikita huli ka na naman eh.
Lapit na. Sabi niya, dire, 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 diretso lang.
Shout out Bams.
Say Bams.
Nakalam.
Unforgettable yung lugar ni Ate Bob. So nagpunta si Ate Daday, hindi mo na alam kung saan siya pupwesto sa upuan eh.
Sa pakikitigi, mahuli ka na daw di.
Bakit?
Kung doon ba siya sa gilid ng upuan uupo o doon sa <laughs>
Talaga?
Pag ganun po eh, pag ganun, pataas, pababa, tapos bangin yung gilid.
Bangin yung gilid.
Wala. Nahihilo lang ako, wala ako sa labas. Kakatitig sa labas.
Yan ang Ingrid Power Grid. Diyan ho nanggagaling yung mga kuryente dito sa lugar na to.
Yan yung mga ano nila dito, no? Sa tubig at sa ilaw.
Aha. Yes. Tour ko kayo. Yan, packaging, ano yan, packaging factory. Yan.
Mga packaging na.
Oo, packaging ng mga karton yan.
Scotch tape. Masking tape.
<laughs>
Parang si Drasin.
Marami hong packers dyan sa loob niyan.
Budol. Nagpahula. Two words daw.
Ano? Sa pakikitigi, mahuli ka na daw di.
Oh, yun.
One word lang daw. Sabi ko tape. Hindi daw yun.
Yan nakikita nyo sa kaliwa po na yan. Sabi ni Ate VMix, yung buong yan. Yung kabuuan ng mga bundok na yan. Sabi ni Ate VMix, ay sa kanila.
Oh.
Sa kanila po yan.
Nalulula si Phoenix.
Oo.
Teka, teka nga, teka nga.
Sa lolo niya po yan.
Pamana.
Hanggang ngayon, tingnan niyo po kaya hindi po tinatayuan niya, yung taas na yan. Kaya Ate VMix po lahat yan.
Kaya mag-alala pa pamagi kayo isa-isa. Bigyan mo lang kami ng 1 million square meter dyan, pwede na.
Yan na, maligayang pagdating, bayan ng Halahala, Paraiso
Ayan, hala-hala. Ayan, hala-hala paraiso dito sa address nila.
ng Rizal. Yan na. So, nandito na kami sa Paraiso ng Rizal. Wow.
Ito na nga guys, pumunta na tayo sa hala-hala paraiso.
Nandito po yung anak ng asyendero po dito. Lahat po ng natatanaw po natin na kabundukan, yan po. Pagmamayari po ni Ate VMix yan.
Ako, bahala na tayo sa GC.
Yan. Pero syempre, atin-atin lang po. Huwag niyo po ipagkamalan.
Huwag niyo na ipamagi. Huwag niyo na isubmit yung
Oo. Ngayon, pag nag-viral po yung video, bibigyan niya kayo ng bundok.
Bundok ng ano.
Ayan. Pamamanahan niya kayo pag nag-viral daw. Ba't hindi? Di ba, te? Hindi mo na kailangan yung mga <laughs> bundok na yan.
Hektarya, isa hektarya, no? Pamana, no?
Oo. Lahat ng mga, yung first 1 million viewers, bibigyan niya ng bundok.
Wow. Pumili lang kayo kung ano sa good na.
Oo. So, ayan. Ganyan po kayaman si Ate VMix. Ganyan lang siya kasimple. Mayaman, sasyendera, simple, simpleng tao.
Ganyan lang. Ganyan siya ka-humble.
Eh,
Pero secret millionaire pala, trillion, no?
mga oo.
Lang, secretary lang.
Ayan, mamaya ako mamimitas po kami dyan sa hacienda niya ng mga prutas.
May farm pa kamo.
Parang
Opo.
May farm pa dyan.
Marami po dyan. Meron po siyang ano po dyan po.
Tagabantay.
Meron po siyang tawag dito, farm ng itlog ng labuyo.
Tawagan mo yung mga ano, mga hardinero.
Ayan.
Sabi mo may parating kasi.
Pinalinis ko na yung mga ano doon, yung mga kwarto.
Yan. O, diba?
mga kubo.
Tsaka yung mga gagamitin gamit, pinapalitan ko lahat.
Yung mga transient niya dyan sa kabundukan, pinalinis niya na. Bale, lahat daw ng mga magbi-view sa vlog niya, yan. May ano na kayo, free accommodation sa bundok na yan. Yan.
Tanong.
Ang tawag dyan ay Bimix Mountain.
Ano?
Bimix Mountain. Bimix Mountain.
Gising ka na ba?
Malabon mo yan.
Kaya si Ate Bimix pa talaga, hindi lang talaga halata si Ate Bimix na hasyendera siya eh. Pero ayun, ngayon at least nalaman na ninyo, tapos yun nga,
Huwag niyo lang ipagkalat.
Ganyan na kasimple.
huwag nyo lang ipagkakalat.
Ganyan, ganyan kasimple.
Ngayon, pag hindi na naiiwasan, nag-viral, yung unang 1 milyon na viewer ang bibigyan niya ng bundok. Tagi isang lote kayo dyan.
Sa kita huli ka na daw di.
First come, first serve, syempre. Ayan. Mayroon siyang sekretarya dito, pupuntahan namin.
Ay, may sekretary siya.
Siya yung taga-pamahala yung sekretarya niya kung saan saan yung mga lupain nila. Yan. Kasi sa sobrang dami, sobrang laki ng bundok, hindi niya alam kung saan kami pipitas ngayon ng duhat.
May duha.
Baka sa ibang ano kami.
Paborito ko pa naman yung duha.
Yan. Yung mga kalabaw nila, Ate Bimix, ayan, no, nagkalat lang.
Ginagawa ang
Dito, kaliwat kanan.
Oo, nagkalat.
Pakalat-kalat lang yung mga kalabaw nila.
Sige, pagpatuloy mo lang yan.
Ayan talaga siya ka, ano eh, humble, sobrang humble talaga ni Ate Bimix.
Papasok na tayo sa malaking.
Ano ko, pamagpula. Kita mo na walang mata.
Bimix Mountain.
Linis mo.
Talaga lang, ha?
Yan po yung kanyang,
Tambunan mo kami nga, tag 10-10 ektarya.
dito sa side lang ho yan na kaliwa. Pero dun sa kanan, nandun yung Bimix Lake.
Wow.
Yan yung isa sa pinaka, hindi ko masyadong sikat na lawa yan sa Pilipinas.
Tawa ng tawa dyan si Master Ruby. Kala ko.
Vmix Lake.
Vmix Lake.
Si Madam Ana.
Tapos ang ano mo, pangalan ng thumbnail mo, Vmix Mountain, no?
Yeah.
Taga Vmix Lake.
Ayan po yung mga, dito sa kabilang side, pakita mo naman yung mga alaga ni Ate Vmix.
Ayan, ayan, yung mga alaga niya, oh.
Yan.
Ay, yung mga alaga niya.
Yan, dyan po siya nagbe-breed ng mga special Wagyu.
Wow, wagyu.
Wagyu. Wagyu na baka.
Sa bundok.
Kailangan may wagyu.
Sa mountain, may wagyu.
Imported po yan, mga yan. In-import po niya galing Japan. Kobe beef saka Wagyu, pinagsama niya sa isang ano.
Ito at ang ano nila, municipal, oh. Ng ano, ni Ate.
Yan.
Hala-hala.
Yan po. Yung si Sis Lori po, siya po yung secretary ni Ate Vmix.
Patay tayo.
Ang apelyido po niya, Hala-Hala.
Makakatay.
Sobrang, sobrang bait ni Ate Vmix.
Baka pag nalaman
Pinapangalan niya yung lugar na to sa apelyido ni Ate.
ni Sis Lori yan, hindi na ako pakiatin bahay niya.
Barangay ka na.
Yan. Ayan, Shoson, ano niya lang yan. Mga boy niya lang yan dati. Binigyan niya ng ganyan, pangkabuhayan. Mall.
Dati niya mga driver, no?
Oo. Ano lang po yun, taga-pakain ng aso niya dati yun. Si Shoson.
Tawa ko sa'yo, Darius.
Big time talaga to si Ate Vmix. Vmix Mountain, Vmix Lake.
Imahination ni Darius. <laughs>
Sa lugar nila Ate Lori, secretary ni ano, Ate Vmix.
Alaga ni Vmix.
Yung driver niya, ay yung tagapakain niya.
Uy, lagpas na tayo.
Hindi nga.
Elementary school.
Saan?
Lagpas na.
Tawagan mo.
Hindi nga.
Ayan.
Hindi, sabi naman niya, pagdating daw ng elementary school,
Hindi ko pa nakikita elementary school.
Diretso.
Ito pa lang yun eh.
ayan o, ito. Sip-sipin.
Bakit, di ba diretso ba yung address na binigay?
Oh, yan, sabi niya.
Inaris na to eh.
Wala. Mas malalim na yun.
Lumagpas na ba tayo dyan?
Ito, tignan mo.
Tanong nga tayo kay ate.
Meron ka ba dito, Day?
May tanong.
Ate, saan pa yung Sipsipin, ano? Sipsipin Elementary?
Elementary
Sipsipin? Sipsipin po?
Sip-sip. Palagpas na po.
Malayo na po? Hindi naman. Malapit lang. Thank you po, ate. Sa may hospital. Salamat po.
Baka sabi, dire-diretso naman.
Hindi, sabi naman niya,
Teka lang, tanong natin to. Ate, saan po ba yung buting? Ate, saan po ba yung...
Ah.
Kwentuhan kasi tayo kay Darius.
So yan, sa sobrang laki po ng
Yan. Napagkamalan nyo kasi yung hasyenda ko eh.
sobrang laki ho ng ari-arian ni Ate Vimix, talagang maliligaw ho kayo. Hindi ho naiiwasan maligaw sa sobrang laki.
Kita niyo
Nag-tour lang ho kami. Kaya lang kasi maraming ginagawang kalsada kaya hindi namin nadaanan yung swimming pool ni Ate Vimix. Swimming pool pa lang ho yung 2 hectares. Yung pala isdaan niya ho, yun, ano, isang buong syudad po. Ang laki. Ang mga alaga niya po doon, dolphin. Yung mga hindi po siya pangkain na isda.
Matuluyan niya matulog sa CR.
Yung mga ano po niya, alaga niya po, hindi po ordinaryong mga isda, mga dolphin, yung mga pang-syosil.
Sana all.
Tapos yung ano,
Mga shark, gano'n.
Hindi, wala siyang shark, delikado yun.
yung shark.
Meron siya ano, shark yung butanding lang, butanding.
Hindi, mayroon siyang alagang shark. Kaya lang, pag nagalit siya sa mga tauhan niya, papalawin niya sa shark.
Yun ang ulam ng shark.
Ano lang yun. Yung shark yun, ano lang, nag-aalaga lang siya ng mga dalawa para lang kuhanan ng fin.
Sabi ni shark sa lata.
Gagawin niya lang yun, ano, soup.
Ginagawa ko.
Saka yung iba, siomay, mag-aalaga siya ng limang shark. Kukunin niya yung shark's fin, tapos gagawin niya siomay.
Shark fin pala.
Shark fish.
Fin lang yung kukunin niya doon sa sobrang yaman. Tapon niya na yung katawan. Healthy, kaya ganyan ka-healthy si Ate Vimix. Kasi laging ano, healthy yung kinakain nila.